Hello mga idol, sa video na to ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa M'lang, North Cotabato. Pinadala po ito ni Sinel Mark Juben. So napakalayo po ito, galing po ito ng Mindanao. Ang problema nito, ayan, buksan muna natin. Bigla pong nag-blackout noong nahulog. So pinalitan na rin po ito ng charging flex. Galing sa service center, nung nabagsak ay biglang nag-blackout. So grabe, dito po sa paggawa na to ay grabe, hindi po tayo dito pinahirapan at napakaswerte talaga ng may-ari noong naayos ito. So paano po ito ginawa at ano ba ang sira? So ayan, ito po yung model niya, Samsung S71. So ito po yung nakasulat. Ako po si Mark Joven Sinel, yung nag-message po sa inyo dahil yung Samsung S71 4G ko, kapalit lang po ng flex at nung nahulog biglang nagba-blackout. So sa service center po niya ito pinaayos. So ayan, inon ko po siya. Ayan, meron namang vibrate pero walang makikita. Pero kahit i-charge po natin, ayan, wala pong makikitang display. So yun po ang sabi ng may-ari. At dahil napanood niya ang ating video na gumagawa tayo ng mga ganitong problema, blackout, ayan, pinadala niya kagad. Galing Mindanao, papunta po ng Taguig. So maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa Julphone TV. So ayan, buksan na po natin. So Luzon, Visayas, Mindanao po ang ating gawaan mga idol. So sa gusto pong magpaayos ay PM lang kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. So ayan, dito po ay pinahirapan po tayo magbaklas sa takip dahil sobra pong dami ng dikit na nilagay. So ayan, grabe po talaga dito. So ayan, ang daming dikit niya kaya mahirap talaga magbaklas kapag dinamihan ng dikit. So una-una, tanggalin muna natin yung screw at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout po sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa video. So ayan, natanggal na po natin yung mga screw lahat at iangat po natin. At dito po kayo masurprise noong binuksan ko po siya. Ayan, dahan-dahanin po natin pagbaklas. At ayan, ito po yung nangyari sa kanya. Natanggal pala ang pinaka main flex ng LCD at charging board papunta sa baba. Connected po yan sa display. Ayan, kapag natanggal po yung flex na yan, ay hindi po talaga magdi-display, magba-blackout po ang cellphone. So ayan, yung flex na yan, connected sa display, charging, at lahat po ng function sa baba. Ayan, dahil nakita po natin na natanggal ang flex, subukan po natin ibalik kung magdi-display. At napakaswerte ng may-ari nito kung mag-display po ito dahil napakamahal po ng LCD nito kung papalitan. So ayan, subukan na po natin. So binalik ko lang po yung flex na connected sa display. Ayan, kung mag-display po yan. Ayan, bigla po siyang nag-display. So ibig sabihin, okay pa ang kanyang LCD. Kung tutuusin talaga ang mga ganitong LCD na mga AMOLED, kapag nababagsak ay sira na talaga dapat. So, pinacheck niya ito sa service center. Ang sabi, baka daw LCD or pinaka mainboard na ang tama. Kaya hindi na daw niya pinagawa. So kung binuksan po pala ito doon sa service center ay makita po nila ang problema. So ayan, pinadala po ito ng may-ari dahil napanood ng ating video galing pa po ng Mindanao. At maraming salamat po sa inyong tiwala. At napakaswerte pa rin talaga ang may-ari dito dahil hindi po tayo nagpapalit ng LCD. Dahil ang LCD po nito, kung papalitan po ng AMOLED LCD ay lalagpas po ng 3,000. So ayan guys, ito po yung nakasulat. 4G, nakakapalit lang po ng flex nung nakaraang buwan. Tapos nahulog ulit, hindi na siya umiilaw. Ngayon, nagbabibrate pag nag-alarm clock, yan na lang ang gumagana. Pero hindi po. Ayan, basahin nyo na lang po yan lahat. So, grabe. Ang may-ari po talaga nito ay hindi po gumasto ng malaki. Ayan, kung napapansin nyo po, may display pa po talaga siya. Normal pa po ang kanyang LCD. Yun lang pala ang nangyari at dahil hindi tayo pinahirapan dito, napakadali lang po ng ginawa natin. So, hindi po natin siningil ito ng napakamahal. Kasi ang sabi ko po dito, baka LCD ang tama. Kaya nung chinik natin ay nakita naman natin na nasa flex lang. Para hindi na talaga siya babalik ang sira kapag nalalaglag, ito po yung gagawin natin. Ayan, lagyan po natin ng kalso or lagyan natin ng pandikit na double adhesive para in case man mahulog-hulog, malakas ang pagkakabagsak ay hindi na po siya umaangat dahil meron na pong protection or lock sa mga flex. Dahil ang mga flex po talaga, kapag nahuhulog at napapalitan yan ay hindi na po yan kagaya ng mga original na sikip na sikip. So minsan maluwag po talaga at kapag nababagsak, umaangat po ang flex. Kaya ang mangyayari, magba-blackout dahil connected po ang flex doon sa display, sa baba at sa taas, doon po nakakonekta ang flex. So, kapag nabagsak at umangat ang isa man lang doon sa baba or sa taas, ay possible na magba-blackout dahil wala na pong connection ang ibang linya or parts. So, ayan. Normal po talaga siya, hindi naman nawawala ang display at ayan, nagkarga po talaga siya. Ang akala ko talaga dito ay biglang mawala din ang display. So dahil normal na po ang display, ayan, binalik ko na po siya. So marami po daw itong problema. Nung naayos ito doon sa service center, mahina daw ang signal. So hiningi ko po ang password nito ay hindi po binigay ng may-ari. Ang sabi niya, kapag nagawa yan ay huwag daw i-reformat. So ibig sabihin, baka may importanteng file siya dito na hindi dapat mawala or hindi na natin pakialaman, hindi ko na lang kinulit ang password na hiningi dahil baka mayroon siyang importanteng files na ayaw makita. So sa kaalaman po ng lahat, gumagawa po kami ng cellphone ay kapag hiningi po namin ang password, hindi na po namin pakialaman or titingnan ang laman sa loob. So ang i-check lang po namin dyan ay yung mga function para bago namin ibalik ay normal na po talaga lahat. Kaya meron mang iba, hindi talaga binibigay ang password. Kaya pag may fault or doon may tama ang pagbalik ay hindi na po talaga namin yan sasagutin. So bahala na po kayo, kayo na po ang bahala dyan kasi hindi nyo naman binigay. At yun lang naman po ang ginalaw natin kasi minsan po talaga meron pong mga cellphone na kapag nababagsak ay magkakaroon pa talaga ng ibang problema na hindi natin nakikita dahil meron pong password. So ito, dahil may password ito, panoorin niyo po mamaya.
So hindi ko na po pinakialaman. So ayan, ibalik po natin lahat at daglagyan po natin ng guma at kargahan po natin yan mga ilang minuto para ma-check po natin at maidikit po ang pinakatakip sa ilalim. So ayan guys, at magbabalik po tayo sa ilang minuto lang at ayan, maligayang pagbabalik. So after 1 hour, nag 83% ang battery. So ayan, i-check na po natin ang loob kung mayroon pa bang ibang sira. So may password po ito. Ang tinesting ko lang po dito ay yung touchscreen. So dahil ang touchscreen na ito connected po sa display at kapag nababagsak at kapag hindi po ito mag-touch ay talagang LCD na po talaga ang papalitan. So ayan, linisan muna natin. Nakita nyo naman po kung paano natin ginawa. So ingat-ingat po sa pagkakabagsak, lalo na kung magpapalit ng flex sa ilalim kay minsan talaga ay umangat. So alam nyo na po kung paano gawin sa mga nagsisimula pa lang. So pwede nyo gayahin ang ginawa ko. So ayan guys, tinesting ko po yung pinaka touchscreen. Okay naman lahat. Ayan, yung brightness, normal po ang LCD. Natataasan po at nabababaan. So yung, ayan, naka-flight mode po siya. Ang sabi po kasi ng may-ari, meron pa daw problemang iba nito, signal. So hindi ko naman ma-check dahil naka-flight mode po ang kanyang unit at hindi naman po binigay ang password. Kaya ito, chinek ko na lang yung touchscreen. Ayan, lahat. Gumana naman po siya lahat. Ayan, normal po ang charging, walang problema. Yung display, okay. So yun lang po ang ginawa natin. Ito na po yung finished product natin. Ang pinagawa po ng may-ari nung nabagsak at walang display. So ayan, napa-display na po natin. At sana nakakuha po kayo ng idea kung paano ito gawin ang mga biglang nagba-blackout kapag napalitan ng bagong flex. At sana suportaan nyo po ang aking video. Ayan guys, ito po yung nakasulat. Basahin nyo na lang po yan at nasolve na po natin ang problema. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating video at mag-follow sa ating FB page, Julphone TV Official New Face.